Okay. So ito na siya mga idol. So bali nandito na po yung ejector na twin pipe at ikakabit na po natin. Ito yung ejector, oh. Ito. So pull natin to. Yan kanyang control valve. So magandang araw sa lahat mga idol. Kumusta kayo dyan? So welcome back dito pa rin sa aking munting channel mga idol, NCM MIX Vlog. So ngayon nandito tayo sa isang paaralan dito sa Santo Niño National High School dito sa lugar namin. Merong water pump dito mga idol na hindi na humigop ng tubig. So actually isang ano to mga idol, isang siya deep well water pump or 1 horsepower. Tapos single line nila, ginawa nilang single line or shallow, kinonvert sa shallow mga idol. Kaya ayun. So nung una, okay pa siya, humigop pa siya ng tubig kasi yung level ng tubig is mataas. Ngayon, yung bumaba siya, doon na nagkaroon ng problema mga idol. Kasi unti-unti siyang humina hanggang sa ngayon, nawala na siya mga idol. Hindi na makahigop ng tubig. So okay lang naman mga idol, yung shallow, yung deep well, gawin mong shallow kung mababaw lang. Pero bakit ka bumili ng deep well water pump? Eh kaya lang naman ng shallow water pump yung paghigupan ng tubig. Pero sa mga ganitong mga sitwasyon mga idol na parang ano, meron na talagang water pump na deep well, kaya yun, kinabit na lang nila mga idol. So anong gagawin natin dito, baguhin natin tapos lagyan natin ng ejector mga idol. So ito siya. Ito, nandito yung water pump mga idol, ayan. So ito yung balon, tapos yan yung tubo. Ginawang single line yung deep well pump mga idol. So ginawang shallow. So ito yung i-convert natin, baguhin natin ito mga idol at sundin natin yung kung ano yung naka-design sa isang water pump mga idol. So sa ngayon, dahil bumibili pa ng twin pipe yung ano dito, sa ngayon ang gagawin natin ay i-pull out muna natin yung tubo. Tapos dito magkabit muna tayo ng mga accessories niya mga idol. So yun. So yun mga idol. Tanggalin muna natin itong tubo.
Yung breaker niya. Pull out natin. So yung tubig hanggang dito mga idol. Merong tubig na 2.5 metro siguro to. Yeah. Okay. So okay na mga idol, natanggal na natin. So ngayon, lagyan natin yung fittings dito. So babaguhin natin tong fittings dito mga idol. Ito yung dalawang butas dito. May malaki at saka may maliit dito. Ang size nito ay D1. Ito ay 1 1/4. So ang ginawa nila, tinakpan nila itong number 1 gamit itong GI plug na D1. Tapos ito yung ginamit nila. So ito naman yung suction. So itong butas na ito mga idol, ito yung palabas. Ito yung out o tinatawag na return. So ito yung tumutulak sa tubig papasok down to ejector. So yung ejector nandoon sa ibaba. So ito yung ang tubig dito ay palabas. So tinutulak nito ang tubig papasok doon sa ejector para itong suction naman, itong linya, itong butas na to, ito yung suction. Para itong suction na to, mahigop niya yung tubig dahil tinutulungan nitong return na itulak yung tubig. Kaya yung suction naman, magaan na lang para sa kanya ang paghigop, paghila ng tubig palabas dito sa water pump na to. So ayun, so ang gagawin natin dito is lagyan natin ng bushing reducer. So nag-reduce tayo ng 3/4 mga idol dito. So okay lang naman to kasi ano naman, return naman to. Tapos dito naman sa suction, reduce din tayo ng D1.
So walang problema dito mga idol. Pag mag-reduce tayo, wag lang yung sagad ang reduce pa sa pinakamaliit na yung dimidya. So yung 3/4, sakto lang to. One step. Kasi pag sinagad ninyo, hihina yung tubig mga idol. So na-experience ko na to. Sinagad natin yung ano, yung dito ba, para lang makatipid sa materyales, eh mas mura yung maliit mga idol, yung dimidya. Kaya yun, napamura na nga, pero napahina naman yung tubig. So ang gagawin natin dito, lagyan natin ng ito, male adapter na 3/4, pero <clears throat> putulan natin to kasi maliit yung butas mga idol, kasi mayroong parang ano dito eh. So putulan natin, kunin natin yung parang ano, parang lumiit ba sa butas. Ayan o, lumaki na siya. Eh ito maliit. Ito. Malaki dito, tapos ito maliit kasi may medyo maharang sa ano, yung mga ano ba. So dito natin ilagay sa, okay, ito, pasok na. Eh. Okay. Tapos mga idol, itong ano naman, 1 on 1/4. So doon na lang sa ano, labas. Okay. So ito na siya mga idol. Nalagyan natin ng preparasyon. So dito reduce tayo ng uno, meron tayong reducer. Ito. So lagyan natin dito, pero doon na lang sa yun, doon sa kabila, para medyo magiging matibay naman. Eh 1 and 1/4 tong tubo dito. So yun, mamaya na lang mga idol ha. Ayan, tapos na nating nalagyan ng ano dyan, Yung tubo papasok sa balon mga idol. Ayan. Galing sa water pump, ayan. So mayroon ng tubo. So nakaabang na yan dito mga idol. Ayan. Oh. So dalawa yan. 3 port. Saka reduce tayo dito sa dulo ng 1 and 1 port na D1. So D1 na yung papasok doon. So nandito. Ito yung foot valve mga idol. Ito yung ginawa nilang linya na single line mga idol. Ayan, papunta doon. So ngayon, dito tayo magputol. So meron dito nakita natin na coupling. Ito. Ayan. Yan yung coupling mga idol. Ayan. So diyan tayo puputol. So yung ilalagay natin sa ejector sa dulo, itong tubo na to na may foot valve sa dulo hanggang dito. Dito, tuloy natin. Kunin natin tong foot valve niya. Tapos itong coupling, kunin natin to. Para dito tayo mag reduce. Lagay tayo ng reducer dito mga idol. So bakit 1 and 1 port yung gamitin natin sa dulo mga idol? Kasi teka lang. Plaster muna tayo dito. Okay. Mag-uusap tayo. Ah! Okay. So ito. Ito yung D1. Ito. Tapos ito yung 1 and 1 port. So bakit gagamit tayo ng 1 and 1 port mga idol? Kasi yung ejector, meron yung tawag doon eh. Yung nasa ilalim niya plastic. Ito yung pinakadulo ng ejector mga idol. So dito yun papasok. Kailangan natin ipasok dito. Tapos tatanggapin to ng male adapter dito. Male adapter na 1 and 1 port. So dito natin ilagay habang nakapasok tong kanyang pinaka tube. Yung parang tube na plastic mga idol ba? Hindi ko makakuha kung ano yung tamang term doon. Ito yung part ng ejector na PVC na mahaba. So doon papasok yung, hindi doon lalabas yung tubig. Tapos dito yon natin ipasok hanggang dito. So hindi nito magkasya sa D1 kaya 1 1 port. Pag ganyan ba mga idol? Yan, tapos dito sa ginawa nating reducer, ganyan to, ganyan. Ayan siya mga idol. So bali nandito na po yung ano mga idol, ating ejector na twin pipe, at ikakabit na po natin. So una natin ikabit mga idol itong kanyang Ito. So kanyang adapter mga idol, kailangan ipasok natin tong kanyang pinaka ano ito, itong plastic na to. Pasok natin dito. Ganyan. So tapos na natin itong nalagyan ng teflon. Kailangan na lang ay higpitan. So, okay. Sunod mga idol, itong kanyang bushing dito. Ayan. So dito tayo nag-reduce mga idol. 1 down to 3/4. Okay. So tapos itong kanyang pinaka foot valve mga idol. Ito. Okay. So tapos ito mga idol, pasok na natin to. Bigyan natin ng solvent para pangdikit. So ganito yun. Ito yung rason mga idol bakit 1 and 1/4 ginamit natin dito. So okay na siya. Tapos itong 3/4. Yan. Okay. So ganito na po yung hitsura mga idol. Yan o. So pwede na to. Hayaan muna natin ng ilang minuto para mapit yung solvent. Tsaka matibay. Okay.
So susunod natin yung connection. Ilagay pa natin yung may ilbot saka onion doon sa kabilang dulo mga idol dito. Doon. Yan. So ayan na po yung ating ejector ay nakabit na natin. So hintayin na lang natin na matuyo yung pandikit natin para tumibay siya mga idol. Ihulog muna natin to para masukatan natin kung saan talaga yung ano nito, yung distansya ba sa football mga idol galing sa pinakabutom ng balon. So ito na yung ating ejector mga idol, no? Tapos na natin na install. So ito siya, oh. Yan, oh. Ito yung ejector, oh. Ito. Ah. Yan. Okay.
Lalayan ka na ko to.
Pwede na po.
Kay mo kan.
Oh, akuan ra mahinon eh.
Ano la kaya?
Pwede ra man nag kuan. Ay mga idol, pasok na natin ang tubo. Hanang bunbon eh. Eh, we. Okay. Sangko gyud. <laughs> Hap, apa deh? Sangko terus kilid siguro. Wala ko pa lagi din. Lah, ada.
Ah, okay lang sa saya.
Okay na lang zon, wala na may line 3 4 tulo ra man.
Ah.
Pero di pa pangdugtong are. Eh. Ayan ko.
Alam mo rin na
Pasok doon. Dos.
So mga idol, tapos na natin na kate, lagyan ng tubig. So subukan natin paandarin. On natin mga idol. So yan. Agas agad mga idol. Tingnan niyo.
Kusog jud siya.
Ano? So ayan. Yung tubig niya oh. Ayan oh. So pull natin to. Yan kanyang control valve. Ayan siya. Oh, yun yung <laughs> ano niya, performance niya kapag magaan lang. So kailangan natin ipitin konti para stable ang kanyang andar sa kanyang higop. So ganyan. So ayan. Ayan na po yung agas. Ayan, masyado magaan mga idol. So ayan. So okay. Kabit na natin yan sa papunta sa tangke. So mga idol, nakabit na natin dyan ang connection sa papunta sa tangke. I-on natin, tapos pakinggan natin doon sa pinakatangke niya kung mayroon nang papasok na tubig doon mga idol. Yan. Kailangan natin pasok yung tubig doon. So ayan na siya. Ayan na po yung hitsura mga idol. So on na natin mga idol ha. On ko dito sa breaker. So ayan. Pull na natin dyan. So, punta na tayo doon sa may tangki. Tinanggal ni sir yung ano, hose, yung coupling mga nakakonekta sa papunta doon sa taas. Ayan o, lakas na siya. Ayan yung tubig mga idol.
Gusto na?
Ayan, malakas na. So pwede na i-connect, no? So ayun mga idol, lakas na yung tubig. <laughs> So mukhang ano, mukhang masaya na sila mga idol kasi yung tubig ay stable na yung pasok doon sa tangke. So off muna natin, tapos hintay tayo ng signal sir na kailangan na ipa-on doon. So yun. Yun mga idol. <laughs> Tapos na tayo. So agas na. Okay na sir? Pwede na on? Ha? Ah. So tinanggal niya mga idol. Dahil gusto niyang malaman talaga na nakapunta na yung tubig doon at kailangan niyang tingnan kung malakas. So yun, tama lang yung buga, yung pressure. So tama lang mga idol. Hindi masyadong mahina, hindi rin masyadong malakas. Sakto para makapagpuno ng tangke doon na 1,500 liters yata yun. On na natin mga idol at balik tayo doon para alamin natin kung pumasok yung tubig. Tingnan din natin doon kung ayun, naka-on na siya. Puntahan natin doon. Tagaktak na rin, oh. Sud na! Pumasok na daw yung tubig. So maririnig natin yung bagsak ng tubig mga idol.
Dungog naman.
Oo. So yan yung tangki mga idol. Yan. 1,000 liters. So pakinggan.
Dapat yung mga tangtang sa kuwan ay bango.
Yan. Rinig niyo mga idol yung bagsak ng tubig. Ito yung area dito mga idol. Ito po yung paaralan dito na nakabitan natin ng ito yung water pump na nilagyan natin ng ejector mga idol. So ito yung area dito. So malaki po dito mga idol. Dito sa likod nito meron pa. Meron pa mga maraming rooms. So sa ngayon tapos na tayo. So ayan. Successful na tayo mga idol. So hanggang dito lang muna tong video natin. So maraming salamat sa inyong pag-support sa aking channel mga idol. So sana sa susunod hindi kayo magsawa mga idol na sumuporta sa akin. So maraming salamat. Hanggang dito lang yung video natin mga idol. At hanggang sa sunod nating pag video mga idol, maraming salamat. So God bless sa ating lahat. Bye bye.